Para ipakita ang kanyang tiwala sa bakuna. Kagabi, 600 vials ng Sinovac ang nai-deliver sa Tala Hospital. Kwento ni Famaran, tiwala siya sa bakuna kahit pa siya mismo ay may allergies.
Sa pneumococcal, may pain na eh. Itong Sinovac, hindi ko alam, tapos na pala eh. Ibig sabihin, naturok nila, walang naramdaman, basta nilagyan na lang ng ano eh, ng band-aid. So yun ang comparison, ma'am. Meron akong allergies, ma'am eh, to penicillin and some seafood. So I was given full 30 minutes of monitoring. Nandito na yung Sinovac eh. So Sinovac na ako.
Ang chief ng nursing na napawi ang mga pangamba matapos magpabakuna.
Kahit ano po kasing vaccine na dumating, ako po ay decided na na magpabakuna. Bakit? Kasi ako po ay may kasamang dalawang 70 years old sa bahay. At least kahit papano, we can protect.
Hindi pa lahat kumbinsido. Nitong linggo, bumaba sa 10 to 12% ang vaccine acceptance rate ng Tala Hospital matapos malaman ng mga empleyado
Parang may naamoy ako hindi maganda.
na Sinovac vaccines ang dumating na supply imbes na Pfizer. No man nakaraang linggo, nasa 95% na ng halos 2,000 empleyado ng Tala.